So ngayong araw guys, maglo-long ride nga pala ako pero hindi nga pala nature tripping. Kasi pupunta nga pala ako ng Alabang. one hour and twenty-four minutes nga pala yung biyahe ko pero dahil sa traffic, umabot nga pala ako ng three hours. Meron nga pala akong bibilin sa Alabang para sa computer setup ko. So far dito nga pala sa lugar namin guys ay wala pa masyadong traffic. Yung mismong traffic lang talaga dito guys, ito nga palang stoplight. Lalo na kapag malapit ka nga pala sa S M City ng Santa Rosa. Yung stoplight dito, dikit-dikit. Hindi nga rin pala ako nagmamadali ng mga oras na to guys kasi nga wala naman akong hinahabol na oras. At syempre guys, yung top priority ko nga pala dito yung safety namin. Hindi ko na nga rin pala pinapakita yung mga traffic dito para hindi nyo nga rin pala maranasan. Grabe yung traffic dito sa Pilipinas, ang lala. So ayan guys, nandito na nga pala ako sa nakakalitong lugar. Buti na lang talaga guys yung mga desisyon ko sa buhay ay tama. Kung kumanan nga pala ako, siguro nasa Makati na ako. Yun nga rin guys, iniiwasan ko nga rin pala talaga dito yung mga jeep. Buong biyahe ko hindi talaga ako dumidikit dyan kasi nga biglang liko, biglang hinto. Lalo na kapag nalingat ka lang, bunggo ka na. Tapos dito nga pala guys, di ko alam kung saan ako pupunta. Kasi nga guys, first time ko lang naman pumunta dito. Lalo ngayon na nakamotor pa ako. Thank God kasi hindi naman ako namamali ng daan at wala pa nangyayari sa aking masama. Malakas talaga yung loob ko mag-drive dito guys kasi nga maingat naman ako. Hindi ko alam kung anong lugar to pero grabe, sobrang ganda. Maganda yung kalsada, maluwag at wala masyadong traffic. Syempre yung bilis nga pala natin hanggang thirty to forty lang. Kasi nga ang daming sasakyan at ang daming sumisingit na motor. So after ilang oras guys, nandito na nga pala kami sa Alabang Zapote P C World. Ang dami ko nga palang tinignan na shop at ito nga pala yung pinakamurang nakita ko. Parking muna ako dito ng sobrang tino para wala akong maabala mamaya. Yung store nila guys ay nasa second floor. First time ko nga lang pala pumasok ng computer shop na ganito. Gulat ko guys kasi ang daming tao tas ang dami nagbibuild. May nakita pa nga ako dito na sobrang laking keyboard. Ang dami ko sana sa inyo ipapakita guys kaso nahiya nga pala ako mag-video. Kaya ayan, tamang clips muna. Tapos ayun guys, may nakita nga pala ako dito kagaya ng monitor ko. Tapos may nakita pa ako dito ng aakit. Sorry sila kasi butas na yung bulsa ko. So ito na nga pala yung nabili ko guys, below S R P ko nabili. So yung nabili ko nga pala dito guys, ito nga pala M S I fifty sixty Shadow. Sa online ko nga pala to binili pero pinick up ko nga pala dito. Kasi kapag bumili ka nga pala sa online, meron ka nga palang promo code. Kaya bumili ako at kinuha ko na lang dito. Life hack nga pala yun na nagana sa totoong buhay. Ito na lang yung kailangan ko kaya makapag-build na nga pala ako ng computer. Dream P C ko yun kaya abangan nyo. Malapit na nga pala to sa Festival Mall kaya pumunta na muna ako dito para kumain. Kakain muna ako ng masasarap bago mag-ulam ng hotdog at itlog ng ilang buwan. Umorder nga pala kami dito ng sisig tsaka ng bulalo. Gutom ako guys kasi mahigit two hours din yung biyahe namin. So ito nga pala ang inuulam ko guys, ito nga pala yung sisig. Hindi ko alam guys kung anong sisig to pero ibang-iba nga pala siya sa alam ko. I-rate ko nga pala to ng six over ten. Next nga pala guys, ito namang bulalo. Ang dami nga pala nitong gulay kaya plus one. Pero yun nga lang guys, for me, hindi nga pala siya lasang bulalo. Para nga lang pala siyang nilaga. Yung isang order nga pala nito guys ay three hundred mahigit. At yung karne naman niya guys, may malambot, may matigas. At yung sabaw, lasang bawang. Pero okay lang yun kasi gutom na gutom na ako, magrereklamo pa ako. So after nun, bumili naman kami ng takoyaki. Kaso may nakita nga pala kami dito sa takoyaki na kakaiba kasi nagalaw yung mga ewan ko kung anong tawag dito. Akala ko ini-imagine ko lang pero nagalaw talaga. Okay naman, six over ten, hilaw pa yung loob. At yung finisher guys, ito namang Lemonade na may cucumber. Dati nga pala guys ay favorite na favorite ko to nung hindi pa ako ina-acid. Pero ngayon na ina-acid na, hindi na ako mahilig. So yung tips ko nga lang pala guys, kapag magaganito kayo, tatanggalin nyo yung balat. Kasi ito nga pala yung nagpapatigas dito at nagpapapakla. Imbis na dire-diretso yung inom nyo, ngangatain nyo pa. Tsaka yung buto, pakitanggal.